Kami ng sapat na lakas.
Ginibo kasubong aga ang groundbreaking ceremony kan ikokonstruwir na road dike project sa Barangay Rawis, Legazpi City. Presente sa pagtiripon sinda Ako Bicol Party List Representative asin Chairman kan House Committee on Appropriation Elizaldy Co, Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr., dating Kongresista Christopher Co, kaiba man sinda DPWH Bicol Director Virgilio Eduarte, asin iba pa. Partikularmenteng ikokonstruwir ang proyekto harani sa University of Santo Tomas, Legazpi. Sigon kay Dr. Susana Cabredo, Vice President for Academic Affairs kan nasabing unibersidad, labi kadakula ang idadarang katabangan kan patinampo, lalo na sa saindang mga estudyante. Tuyo kayang rush hour, labi nanggad kagubot ang bulos kan trapiko sa nasambit na dalan.
Of kindness, not only for UST, but for all people going through this way. So I think this is going to ease the traffic that has been a problem <laughs> for quite a time already, not only for UST, but for all motorists and pedestrians.
95,634,664.49 pesos ang nakatagamang pondo sa nasambit na proyekto. Mantang 450 linear meter ang magiging laba kan patinampo. May hiwas man ining 3.35 meters.
Magko-connect po ito from here papuntang Bugtong. Meron po tayong ginagawang road din doon na merong bridge din. So doon po siya magmi-meet itong project na to. So mga features para dito sa road deck na to para pagdating sa gabi ay pwedeng maging tambayan to, pasyalan. So maraming purpose po yung kalsada na to.
Ang nasabing proyekto, dahil man sa inisyatibo kan Ako Bicol Party List, makakatuwang man sa proyekto ang Department of Public Works and Highways o DPWH Albay 2nd District na pinamamayuhan ni District Engineer Warren Azotea. Sigon kay Co, ini ang saindang tugon sa haloy nang agrangay kan publiko dapit sa magabat na bulos nin trapiko sa lugar. Ma-access na kan mga motorista gikan sa Primer Distrito pasiring sa Tercer Distrito o vice versa ang nasambit na patinampo, na dakula nanggad ang idadarang kagianan in kaso dagos na ining marealisar.
Ang laki ng road, no? It's a 60-meter road. Usually, the biggest itong mga kalsada natin is 30 meter na six lanes. Isipin niyo na lang ang 60-meter road na right of way. This is around mga 12 lanes, ang expressway. So, hopefully, pag nagawa ho natin yan, no? It's around, ang travel time will be around 6 hours. Pag mas mabilis ang takbo mo, kaya hanggang 4 hours. Yung 6 hours, cruising lang yan, kasama na yung kain-kain mo dyan. Pero kung ayaw mo kumain, dahil hindi tayo kakain, dahil kita makaon, only 4.5 hours, 4 hours. Actually, kaya pa if we are faster than tren. Kasi yung tren is only 120 kilometers per hour.
Kung gusto mo magpatakbong 150 kilometers per hour, eh mas mabilis tayo sa tren, di ba?
Mientras tanto, nakatala na matapos ang konstruksyon kang nasambit na road dike, sundo sa masunod na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.